Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sakit araw-araw. Mapagpalang umaga sa inyong lahat. Pasensya na po kayo kung ngayon lang po ako naka-upload kasi busy po. May ginamot po na napakalakas pong gumawa yung mangkukulam na kwan po. Hindi sa awa ng Diyos po, ginabayan tayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Hindi po siya kwan po, nalusaw po yung mangkukulam at hindi na po siya bumalik sa pasyente po. Siya po ay, yung pasyente po ay gumaling na po ngayon. Taga kwan po siya, Cagayan po yung pasyente po na pumunta pa sa Las Piñas paggamot. Dito po ngayon po ako dito sa Las Piñas po. Pagkuan po, uwi rin po ako sa Pangasinan na doon na po talaga ako magkukuan po na manggamot po. Pag nakaipon-ipon po ng konti po, uwi ako sa Pangasinan at maghahanap ako ng mga mutya na kuan po. Sana po ay kuan nyo po, subaybayan lang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan. Dami po akong ipagkakaloob po sa inyo ng mga orasyon na iba't ibang mga orasyon na ikukuan ko po sa inyo para matuto po kayo. Isishare ko po lahat po ang aking mga nalalaman. Ibabahagi ko po lahat po ang aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Sana po ay mag-subscribe po kayo at mag-share, like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po updated sa aking mga isusunod ko mga video po. Pasensya na po kayo kung medyo kuwan po kasi ngayon, pasensya na muna kayo. Ang ibabahagi ko po sa inyo yung pinakamalakas po na isa sa pinakamalakas na pangkalahatang protection po. Pinakamalakas na orasyon po. Ibabahagi po sa inyo. Sana po ay pakaingatan at pagyabang. Pangkalahatan po ito na protection. Sa mga naniniwala lang po dito, pwede nyo pong isip kung hindi kayo naniniwala. Ang mga naniniwala po, ibig sabihin maka-Diyos sila.
Kanino to? Sa'yo ba yan?
Po. Para po nyo po, mabasa nyo po maigi, i-screenshot nyo po. Napakahalaga po ito ng proteksyon sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Ito po ay napakabisa pong protection po, malakas pangkalahatang protection po. Ibabahagi ko po sa inyo ang aking mga nalalaman po dito, makakatulong po sa inyo pang araw-araw. Basahin ko po, ako na naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at mananatili sa kalinga ninyong makapangyarihan. Makapagsasabi ako, akong Panginoon, muog tahanan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtitiwalaan. Ako ay ililigtas niya sa panganib, sa umang nabitag at kahit anumang mabigat na salot di ako magdadaranas. Lulukuban niya ako sa lilim ng kanyang malibay na pakpak. Sa kalinga niya ay natitiyak ko na ako ay ililigtas. Ingatan niya ako at ipagsanggalang pagkat siya ay tapat. Pagsapit ng gabi, di ako matatakot sa anumang bagay, maging sa gagawing biglaang paglusob. Pagsapit ng araw, di ni sa ano pamang darating salot. Pagkagat ng dilim, di ako matatakot. Sa kasamaan mang araw kung dumating, kahit na mabuwal sa aking harapan ang 1,000 tao. Sa aking paligid ang bilang ng patay maging 10,000, di ako matatakot at natitiyak kong hindi ako maano.
Ako'y nagmamasid at sa panunood ay aking mamamasdan, yaong masama ay makikita kong pinaparusahan sapagkat si Yahweh ang aking ginawang tagapagsanggalang at ang pinili kong mag-iingat sa akin ay kataas-taasan. Di ko abuting ako'y mapahamak at walang daratal kahit anong uring mga paghihirap sa aking tahanan. Susuguin niya ang maraming anghel silang sumubaybay kahit saang dako ako'y maparoon. Tiyak ingatan sa kanilang palad at itatayo ako't silang magtataas ng hindi masasaktan ang mga paa ko sa batong matalas. Kahit ang tapakan ko ay mga leon ahas na mapapagsik, di ako maano sa mga serpiyente liyong mabangis ang sabi ng Diyos. Aking ililigtas ang tapat sa akin at ingatan ko ang sinumang taong kikilanlin pagkat sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan, aking sasamahan at kung may hilahil ay sasakluluhan, aking ililigtas at ang bawat isa ay mapaparangalan. Sila'y bibigyan ko't gantimpalaan ng mahabang buhay at natitiyak na ang tatamuhin nila'y kaligtasan sa ngalan ng Ama at Anak ng Espiritu Santo. Amen. Pasensya na po kayo kasi nabubulol ako sa po, yung mabigla ka pong na magkuhan po. Sana po unawain niyo lang po. Yan po ang napakabisa pong kaligtasan po sa lahat po. Dapat po ay ang gawin niyo po ay pag wala po kayong ginagawa katapos niyo magdasal bago kayo matulog sa gabi, pag nyo po, basahin niyo po at para may protection po kayo sa pang-araw-araw po. Ito ay galing sa salita ng Diyos ito talaga, na galing sa Diyos na salita. At isinalin ko lamang po dito sa notebook. Pasensya na po kayo kung medyo pangit ang pagkasulat. Sana po unawaan nyo lang po. Pero ito ay napaka-importante po sa at makapangyarihan po na aking binahagi sa inyo. Screenshot nyo po at sa mga kon po, pasensya na po kayo. Shout out po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Screenshot nyo po, ay yung sa unahan po, po yung sa unahan po. Po, screenshot nyo po unahan. Po. Screenshot nyo po. Tapos yung sa likod po, kadugtong po. Ayan po, kadugtong. Maraming maraming salamat po sana po sa mga taong may busilak na kalooban po ay maraming salamat po sa inyo lahat. Isunod-sunod ko na po yung pag-upload ko po. Basta paki follow po yung Facebook page ko po na Hiwaga ng Pangasinan para makuha nyo po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Tatanungin ko pong napakalaking utang loob sa inyo lahat. Maraming salamat po.